Mo wala no?
Game to Melvin Cotabato.
Bayo na ko cellphone. 6,000 ang gibayad.
Sila?
6,000.
Ah, tama na.
Tempered. Ah, tempered ka ng LCD.
Bahala mo.
Ah, lagi. Mahal ang po ni cellphone na.
Mahal mo ibili. Mamo nagbibili. Oh, da.
Akong amigo to, 1 meter na.
1.8. Libor pa mo nga dayon na pa.
Ah, ako na libor, 1 meter. Mahal na kayo. Wala pa na na.
Istorya ang taka kay. Ito na ta sa 1.8.
Mo gani.
Napay 1 2.
Ibalik na dito.
Balik na dito.
Ipaguba na.
1 2.
Buba to balik ni.
Depende sa klase sa cellphone lagi. Kung sa klase ng cellphone.
Pinakamahal nga LCD.
Cellphone, cellphone puno onas.
Oh,
Mana nga klase ng cellphone?
Unsa nga kuha na popo?
Kalabasa. Ang mga upo, bratohon naman na. Kalabasa, may mahal-mahal.
Sa pa'y mahal sa kalabasa.
Atong Apple, kuno pa mahal sa Apple, orange. Sige, katong water, na may bagong gawa sa watermelon.
Apple, daghan mga klase. Apple, may Fuji, may Washington. Ito yung sa klaseng Apple.
Nagapamahaw na ka jay pa.
Kana, kana eh.
Mabay nang naningkamot unta ko nga matapok ng tani tag 200 kay gigutom ko kay pamahaw.
Iyot manok na ba? Basta sila. Kaniya muntan, nandun ako iyot mo manok. Karon iyot mo manok.
Nas ay sa saba-saba nas kay wa pa kadawat nas.
Basig di na Basig.
Unya na nimo tuon nimo nas ug makadawat na ka nas.
Hapon ko boy. Kami ni Lando sabay. Si Lando, ako, kita ko to Bugi.
Kay kuan po si
Ni Hapa. Ingat.
Fernandez.
Hapon pa man eh.
Fernandez ba Fernandez?
Fernandez.
Rode.
Hapon.
Ah,
Hapon daw ila, oh, di Amerikano.
Ya, eh, matawa na eh. Left and right.
Murag si.
Angatan na lang.
Left and right.
Hindi pa hapon. Hindi pa.
Kanto sa ganito atong banana cake.
Wala oras tulingan.
May na may usi ko pa ito.
Wala ka left and right. Left, left, right.
Kabalo kami. Ang mga tao ni siway kayo. Bisag nagtutoy na, mingon nga sa tutoy na dili.
Ah, guys. Dahil maliwat may kuwang.
Mo nang
Kaliwat, kuwak di ay.
Ako, bisag pag mingon ko gwa, pero nana ko giandam diri daan. Kay bisag gwa pa ko.
Disco no. Sabi, namaho ba? Unsa to istorya? <laughs> Murag lain ang istorya ko.
Magiyap sa manok no.
Ah, kana.
Kay naabot naman gud ang tigluto. Unya gipakuha na sa kuha ng signas, bisag na kay 200 nas. Kay ato yamot ba kay nakuha na si Bugo.
Oh, kalibo.
San Miguel.
Sabi,
Nakuha na si Bagyo og manok, at tibuok. At tag 200 200, sa 200 mo kuha. Igoy, Karini.
Di sa Igor may problema kay katulo na naka-straight.
Lain na si Bagyo.
Nara siya para
Tapos Bagyo di.
Kung siya yung isulti, yung barugan.
Mo gani niya. Na po'y uban nga mingon lagi nga isa ka kilo daw yan, isa ka lungnik daw. Nya karon kay kilala naman ko kay nana may sagol basing.
Opo man, opo man, opo man.
Kasi basin, backing siguro backing.
Oo, backing. Ah, backing pwede babot?
Isa ka long ug isa ka ki.
Sana ang backing.
Isa ka kilo.
Ang coordinator kay sa kagkis nila na.
1 kilo sa kalong.
Magandang ka, wa pa man, parking mo, wa pa parking, naka na, apit na. Ano na parking? Parking wa pa.
One.
Ang baking nga sa likod pa na. Ang kuan, barangay sa likod, baking. Sa Biswangan.
Klarong kwan. Ang mga assessment.
Pero may bawaan naman gini ang tao makainom na.
Magawa si Mister.
Tira tira.
Ano man? Karon danlog pa kay mga istorya karon. Mahitir na ni isa lang ka buko. Puro sa makainom pa. Saan na magawa na yun? Ito. Ah.
Kwarta na sa gobyerno. Bahala ng pasungko lang.
Eh pa rini kay bisag wa pa daw, giuna daw sige, pag nada daw sige andam da.
Apil mo si Tata ka no? Si Juan? Dali. Si ano nakapula ba? Ribuko. Kaya sa na.
Sige ka pula kana si
Ribuko.
Pablito.
Ito gini ka sa Kato nga
Kaya ni Pablito. Sila ng gasol.
Asa?
Hindi, hindi ka rin dyan Oo.
Si Pablito.
Mauli mo barang wala.
Punta na pirmino kita na ko si Toto.
Pili mo Gabriel Gapon.
Ha? Pili si Gabriel?
Gabriel.
Gahe.
Dula ko niya.
Pero kung dili, nakita mo na ko si Toto ka na.
Dili na mo.
Hindi.
Taga din sana.
Wala ako sa una.
Nas, ayaw ko kuna nas kay kaila ko na nas. Gabriel?
Sapot. Isda day. Sinugba ba, sinugba.
Okay man ang manok. Dili okay man ang Bisaya manok nas. Di okay lang ay nani na lang.
Apa, ana hinudong oh, may nga muto.
Mo ba ni?
Tayo kitchen. Gado atong kitchen.
Ah, sirado tong kitchen no.
Ah, kailangan.
Sirado ang kitchen.
So unsa man itong kuan na to ani? Gidakop na ra ba ning kuan ng manok dito tulo ka buok?
Sige, nako ko ano kung nako ko isa dire kay siguro.
Pero dito ta sa balay,
Mabisa ka, buwan oh.
mas kuya lantan ka ng tambuan.
Ipalagpas siya, basta kanamay ka ng murag ka ng pagaypay ba, gilampas niya. Karon kanamay kahoy ito nga ikuha sa putyukan. Naigo nila, matser, daghan malay kay nila. Ah, ang kapo, ganyan, ah, nadra sa center eh. Dili man tanan no, sa bupunan. Dito gipak na. Ah, kulap ko eh.
Hospital sa baka na kayo ngano man na.
<laughs> So kan yun hospital?
<laughs>
Oh,
Ah, na kayo. Misamot ka tira.
oo.
Nas,
Oy.
Tabahan na kayo rin.
nung tana si Greenin mo ba tumaga po na.
Doon siya lagi.
So ka daw hospital do ka nganong tira lagi daw kay kami samot daw.
Tungkol sa injection.
Ay! Ang nervyos wa pa may usos. Isa ka nervyos.
Wala ko kusog. Pero ma binti na ni Lando, di Rabia. Ah, di na ko muyot mo no.
Pwede ka muyot.
Adi na ko mukha ng baso, di na ko muhawid. Amo hawid, pero tama na tutok. Kasi, ang sa kasibon.
Pwede na lagi hard. Hard, hard.
Sabi di ba, ambot lang. Kay mo tanan.
Ayaw mo tayo ice. Pwede po daw San Miguel, na dili bugnaw.
Ah, wala.
Tambal mo na San Miguel ko.
Bilar mo sana.
Ha?
Bilar kay
Di, washing mo na sa tinae ng Kwan, San Miguel. Ay, nang Red Horse kaya. Ito na siya ning Coco sa una o nga.
Kuko.
Coco, taga
Ah, bitaw kuko ko bago lang kunya rin aning na ninyo.
diya sa ko ano, sa Pininyo.
Piki mo.
Pwede siya, pwede mo siya sa doktor og San Miguel nga dili bugnaw. Inom ito, ali gid bugnaw. Kwan, ice.